Kasi itong si Sara Lustay Duterte, Sara Lakwatsera Duterte, eh, nananawagan ng respeto, how ironic yan, oh. Ikaw na hindi gumagalang sa House of Representatives, ngayon mananawagan ka na irespeto yung desisyon ng Senado. Wait lang. Nung budget hearing, nirespeto ba ni Sara Duterte ang Senado? Hindi, kasi hindi favorable sa kanya. Pero ngayon, na favorable sa kanya yung naging desisyon ng Senado na i-archive yung articles of impeachment, nanawagan ng respeto. DDS, ano tawag mo dyan? Double standard. <laughs> Double standard yan. Nagsalita si PBBM dyan. Maraming nagulantang sa statement ni Presidente kasi basag na basag. Hindi lang si Sara, kundi ang kampo ni Sara Duterte. Kasi nagdidiwang sila. Wagi daw si Sara Duterte. Hindi po. Walang sinasabi ang Korte Suprema na absuelto si Sara Duterte sa kanyang accountability, sa kanyang pananagutan, sa kanyang pagwawaldas ng confidential funds. Yan yung ginigiit ng Presidente. Mamaya pag-usapan natin yan. Dito muna tayo. Headline ng Manila Times. Sara, sinasabi niya, respect Senate decision on SC impeachment ruling. Big words! Respect the Senate. Ikaw ba, irerespeto mo ang Senado? Yan ang panawagan ni Sara dyan. Irespeto niyo po ang Senado sa kanyang desisyon dyan sa aking impeachment. Wow! Ma'am, sa'yo pa talaga nanggaling ha, na irespeto natin ang Senado ha? Eh, ikaw nga, hindi mo nirespeto noon yan eh. Nung budget deliberation eh, binastos mo ng binastos yung mga miyembro ng Senado. Tapos ngayon, ikaw mismo mananawagan ng respeto para kay Sara Duterte? Wow, edi wow. A day after the Senate archived the articles of impeachment against her following an order from the Supreme Court, Vice President Sara Duterte called on the public, wow, called on the public to respect the Senate's decision. Uy, sino yung publiko na yan? Nananawagan po si Sara Duterte sa publiko na irespeto ang desisyon ng Senado. Ganon-ganon na lang yon. <laughs> Ganon na lang, ganon na ganon na ganon na lang yon. Porket favorable sa iyo ang desisyon, irespeto natin ang Senado. Noon na hindi favorable sa iyo, binastos mo ang Senado. Ironic, di ba? Nagpapatawa ka ba? In a marathon session on Wednesday, the Senate voted 19 yes and 4 no, with one abstention, to archive the articles of impeachment in abeyance to the High Court's ruling that Duterte's impeachment was unconstitutional, since it was the fourth complaint that was filed in a year and was deemed void from the start. Okay, sige, malinaw na yan. Move on na tayo dyan, ka-coffee. Wala na tayo dyan. Tapos na yung impeachment na yan. For the meantime, for this year. Pero February 6, ayan na, may magfa-file ulit. Definitely, 100%, 1,000% sure, may magfa-file ulit ng impeachment complaints laban kay Sara Duterte sa pagsapit po ng February 2026. Okay, tapos na tayo dyan. Hindi po absuelto si Sara Duterte. Yes, nakakuha siya ng suporta mula dyan sa Senado, pero hindi pa po siya absuelto. Kasi sayang, malaking sayang po yung mga ebidensya, malaking sayang yung mga testimonya, mga pag-amin ng opisyal ng Department of Education na sinusuhulan sila kada buwan ni Sara Duterte ng 30,000. Para saan?
Malinaw na malinaw yan na lumabas sa Quadcom investigation. Magagamit at magagamit pa po yan. Hindi pa ibig sabihin na itong taon eh, o by next year eh, panis na yung ebidensya na yan. Hindi, tuloy-tuloy pa rin po yan. Kung matatandaan ninyo, si PBBM, tahimik siya sa issue na yan. Di ba? Hindi mo siya nagsasalita dyan eh. Hinahayaan niya yan sa Senado, sa House of Representatives, sila yung nagbabardagulan dyan. Di ba? Bibihira ka makarinig kay Presidente na nagsasalita siya patungkol dito sa impeachment. Siyempre, medyo naging mainit itong usapin na to sa mga nakalipas na araw. Natanong po si Presidente patungkol dito sa impeachment. O yan, headline naman ito ng iba't ibang pahayagan. Halimbawa ito sa Philippine Star. Ang sinasabi po ni President Marcos dito, SC impeachment ruling did not touch on merits. Sa madaling sabi, yung Supreme Court, hindi nila tiningnan talaga yung nilalaman ng kaso o yung merito ng kaso o merit ng kaso. Sa madaling sabi, yung pagkakadismiss o pagdideklara bilang unconstitutional ng impeachment ni Sara Duterte ay yung proseso. Nagigets ninyo, ka-coffee? Yung proseso, hindi yung merit ng kaso o hindi yung nilalaman ng kaso. Magkaiba yan. Pag sinabi mong proseso, sinasabi ng Korte Suprema, mali yung pinagdaanan na proseso kaya dapat ideklara yan na labag sa batas o unconstitutional. Again, yung proseso. Pero sinasabi dito ni PBBM, hindi tiningnan ng Korte Suprema yung merit ng kaso, yung kaloob-looban ng kaso, yung pagsusuri sa mga ebidensya o kung ano man yan, hindi nila ginawa yan. At hindi naman nila talaga trabaho yan. Dahil ang impeachment court ay tanging Senado lang. Nagigets nyo yung point, ka-coffee? So sinasabi ng PBBM, sinasabi ng Presidente, ang naging desisyon ng Korte Suprema ay ang tiningnan nila, proseso, hindi nilalaman ng kaso, kaya hindi ibig sabihin na malinis na si Sara. Hindi ibig sabihin na hindi na mapapanagot si Sara. Kumbaga, na-delay lang yan bahagya. O sige, let's dive into the details, no? <clears throat> Nasa One News naman ito. Headline niya ng One News. Ayan, pwede nyo rin makita yan. Nasa One News yan, no? Para wala tayong fake news dito. Oh. It was the first time, correct. Ito yung kauna-unahang pagkakataon that President Marcos commented on the SC decision on the impeachment case against Duterte since the High Court handed down its ruling last month. Correct. Kasi nasa India ang ating presidente. Nagtatrabaho sa India ang ating presidente. Nakafocus siya dyan. In fact, sabi niya nga eh, one of the most productive visit niya dyan sa India. So hindi siya nagpa-distract. Itong kagandahan sa ating presidente. Total, wala naman siyang papel dyan sa impeachment case na yan o hindi siya nagpa-distract. Tuloy lang siya sa trabaho niya dyan sa India. Kasi trabaho niya yan, di ba? Bilang punong ehekutibo, bilang presidente, at naging successful yung kanyang pagbiyahe dyan. Pero pag uwi niya ng Pilipinas, ito na, natanong na siya dyan. The Supreme Court's decision declaring the impeachment case filed against Vice President Sara Duterte as unconstitutional. Pag sinabi mong unconstitutional, ha, labag sa batas. And I quote the President, does not have any bearing on the rightness or wrongness of the accusation. Sa madaling sabi, hindi sinasabi ng Korte Suprema na tama o mali yung kanilang desisyon o yung kaso o yung sinampang kaso, impeachment case laban kay Sara Duterte. Yan ang pinupunto ng presidente dyan. It does not have any bearing on the rightness or wrongness. Kasi ang tiningnan lang naman ng Korte Suprema yung proseso, na, yung pinagdaan ng procedure ng impeachment ni Sara Duterte. So, kung tama ba na dapat ma-impeach si Sara o hindi, Yung nilalaman ng kaso o dapat ba siya ma-convict o ma-acquit, hindi tinignan ng Korte Suprema yan. Tama naman ang presidente dyan. Yan ang sinasabi niya dyan. And the country should still, and I quote again the president, "try to get some answers from her," President Marcos said Friday, August 8. Kailangan pa rin sumagot ni Sara Duterte sa tanong ng taong bayan. At yan ang ginagawa ng taong bayan ngayon. Hindi siya absuelto. Kung nagti-Thanksgiving Mass na kayo, nagdidiwang na kayo sa pagkapanalo ni Sara Duterte, hindi pa tapos ang laban. Kinakailangan pa rin pong sumagot ni Sara sa mga aligasyon sa kanya, sa akusasyon sa kanya. At dapat marinig po yan ng taong bayan. Marinig po yan ng publiko. Yan po ang malinaw. Sabi ng presidente, the country should still try to get some answers. Wala pa tayong sagot na naririnig. Kasi pagtatanungin mo si Sara Duterte, yung investigasyon dyan sa House of Representatives, sumasagot ba siya? Hindi siya sumasagot. Paano yan? 125 million pesos. Ginastos sa loob ng 11 days. 600,000, 600 million pesos na confidential funds. Ipinambayad kila Mary Grace Piattos, kila Oishi, kila Xiaomi, kung sino-sino pang pinagbabayaran dyan sa confidential funds. Wala pang malinaw na sagot. Itong impeachment sana, kasi hindi na mangyayari for this year, no? Itong impeachment sana ang isang platform para maliwanagan ang publiko. Pagkakataon na rin sana yan para kay Sara Duterte na patunayan ang kanyang innocence sa issue na yan. Pero ayaw nilang mangyari yan. Alam mo kung bakit? Makakalkal ang mga ebidensya. Pag nabuksan ang bank records, nagbukas ka ng Pandora's box dyan. Bubulaga billions of pesos as alleged by Trillanes. Nasa bank records ni Sara Duterte. Sa pool, paano ka magkakaroon ng billion transactions? Dati ka lang mayor, magkano na sahod ng mayor? O vice presidente ka, paano ka magkakaroon ng ganyang kalalaking transactions? Nabubulgar yan once na umusad lang ang impeachment. Kaya nga, ayaw na nilang umusad sa ganyang sitwasyon. Ayaw na nilang umabot sa impeachment mismo. Kasi mabubulagta eh, itong mga kalokohan ni Sara Duterte. At a press conference on the last day of his 5-day state visit dyan po sa India, Marcos said the High Court only ruled on procedural issues, not on the merits of the impeachment case. Yan yung pinupunto ko sa inyo kanina, no? We have to make very, very clear to everyone that the Supreme Court decision does not have any bearing on the rightness or wrongness in the impeachment case. Accountability doesn't come into it here, sabi ng presidente. Correct. Mapapanagot at mapapanagot pa rin si Sara at hindi siya pwedeng basta na lang maabsuelto nang hindi naghi-hearing, nang hindi dinidinig itong kaso na ito dahil mabibigat itong mga aligasyon na ito. Usapin ito ng pagwawaldas ng pera ng taong bayan at dapat sumagot siya dyan. Malinaw na malinaw yan. It was the first time that Marcos commented on the SC decision on the impeachment case. Correct. Kasi tahimik siya eh. Ayaw na umeksena dyan eh.
Ayaw niya makialam dyan eh. Ang problema, ibang DDS nga eh, si Presidente pa sinisisi nila. Pero malinaw naman ang side ng Presidente dyan. Sinasabi niya, ayaw ko yan na impeachment. Very clear ang Presidente dyan, ayaw niya yan. Sa bagay, hindi niya naman trabaho yan, di ba? Hindi niya naman pananagutan yan. Hindi naman siya ang inutusan ng saligang batas ng konstitusyon na magsagawa ng impeachment. Tanging Kongreso lamang po yan. Kaya parang irrelevant din na magkukomento ang Presidente dyan. Hindi niya papakialaman yan. Kumbaga, hindi niya business yan. Di ba? Bakit ko papakialaman yan? Pero sa kulit ng media, sige, napasagot ang Presidente. Marcos indicated that some people apparently pushing for the impeachment trial have consulted him on what to do next. Some are asking, sorry, that's your problem. Sabi ng Presidente. I don't borrow problems. That's your problem, the chief executive said without elaborating. Tapos sisi niyo sa Presidente. Tama nga naman ang Presidente dyan. Total, nananawagan kayo ng independence, di ba? Executive, legislative, judiciary. O kanino bang problema yung impeachment? Legislative. Kongreso. O ngayon, tinatanong daw ang Presidente, hindi naman pinangalanan kung sino yung nagtatanong sa kanya. And I suppose, coming from the House of Representatives yan, tinatanong siya, anong gagawin natin, anong next move natin dyan? Sabi ng Presidente, kayong bahala dyan, that's your problem. I don't borrow problems. Sa inyo yan. May sarili akong problema. In fact, mas matindi nga yung problema na hawak niya. It will be improper for me to tell my friends in the Senate and House that this is what you should do. That's highly improper. Even I would be impeached if I will do that, sabi ng Presidente. Yung nakagandahan sa Presidente, nag-iisip. Hindi ko kayo pwedeng diktahan ng anong gagawin ninyo dahil independent kayo. Ang tinutukoy niya dito yung House at yung Senado. Gawin ninyo kung ano sa tingin ninyo yung trabaho ninyo. At hindi ako mag-i-impose sa inyo. Sige, push nyo yung impeachment na yan. Talagang pursigin ninyo, pukpukin ninyo si Sara para matanggal siya sa pwesto. Hindi niya trabaho yan. Yan ang ini-insist ng Presidente dyan. I keep telling you that the President has no role in this. I am an impeachable officer, so I can't really involve myself in this. Malinaw yan, ha? Pero bakit ang presidente sinisisi ninyo, mga DDS? Dapat nga magpasalamat kayo sa presidente dahil ayaw niya umusad yung impeachment na yan. It's just that hindi niya trabaho yan. Di ba? Nagbigay lang siya ng kanyang intelligent opinion sa usapin na yan. Marcos, however, said the country should still try to get some answers. He said the Commission on Audit can examine all allegations against Duterte. Correct. The COA can examine all of this because we are coming up in the budget process. I think these accusations would come out again, sabi ng presidente. Correct. Hindi lang naman impeachment trial ang isang paraan para mapanagot si Sara Duterte. 'Di ba? Para singilin siya sa kanyang mga kasalanan. Ang COA, audit, 'di ba? O audit naman nila yan eh. I'm sure the House and the Senate will start to conduct further investigations on this because it really is their purview, sabi po ng presidente. Sana. Simulan na. <laughs> Simulan na, pero budget deliberation na eh. 30 days after the SONA, kailangan ipasa na ang budget dyan sa tawag dyan, sa House, di ba? At Senado, at i-deliberate na nila yan. Nako, sigurado, maingay-ingay na naman yan, ka-coffee. Budget hearing na naman, ha. Antabayanan na naman natin yung budget hearing na yan. He said he continues to focus on his priorities for the people whatever happens to the impeachment case. There are so many things that I need to do and those are my priorities, sabi po ng presidente. Correct. Napakarami pong <laughs> trabaho ng presidente. O yan, ha, basag kayo ngayon. Yung mga nagdiriwang, hindi pa po tapos ang boxing.
Nakascore lang siguro kayo. Na-delay lang ng bahagya. Pero pagsapit po ng February, eh, panibagong impeachment case po yan. At kahit hindi pa sumasapit ang February, ang COA, ongoing yung kanilang pag-audit sa pagwawaldas ng pondo. At ang House of Representatives and even the Senate ay pwede rin po anytime soon eh, magsagawa na ng kanilang investigasyon patungkol dito sa confidential funds, lalo na po eh, magsisimula na ang budget deliberation. Sisingilin at sisingilin pa rin si Sara dyan, hindi siya absuelto dyan. Huwag muna kayong magdiwang dahil sinisingil pa yan ng taong bayan.